Guys, ito guys, punit na yung pinaka-pondo ng kanyang foam. Ayan, ayan, ayan. Ngayon guys, anuhin ko siya, susulsihin ko siya. Ayan. Kasi papalitan ko siya ng cover. Ito na guys, tapos ko na siyang tahiin. Magwalis-walis muna ako dito sa aming tiny room. Ayan guys, lalagyan ko na to ng cover. Kasi ito guys, itong isang foam na to, doon to sa kabilang kwarto kasi yung, yung anak kong bunso doon natutulog sa baba ng papag namin. Ito guys, yung aking mga paper bag. Napagsama-sama ko na siya guys. Tapos ito, itatabi ko na itong sewing basket ko guys. Ayan. Ito yung aking sewing basket guys. Tapos, ito, aakyat ko na to dito sa taas ng aking, tawag dito ng aking aparador. Ayan guys, dito ko siya ilalagay. Pero naayos ko na to guys, hindi ko lang maipakita nung, nung naggagawa ako. Ito guys, yung bag ko, bag, bag ko ito maliit lang kapag nauwi ako sa amin sa probinsya. Tapos ito yung bag ko naman na binalot ko lang sa pundang hindi ginagamit. Tapos ito pala guys, yung nabili ko na to sa R M C, parang chandelier na doon sa tapat ng lamesa namin. Pag, pag napaayos ko na kasi ngayon wala pa akong budget. Pag nakaipon ako, yun papaayos ko. Palagyan ko doon sa tapat ng lamesa namin kasi minsan maano na yung mata ko. Pag isda ang ano namin, hindi ko masyado nakikita yung tinik. Kailangan nakasalamin ako mga guys kasi madilim yung ano namin masyado mataas. Tapos ito guys, matagal ko lang na ito nabili. Tinabi ko lang siya kasi pag nagpaayos ako ng kusina, kung sakali, meron na akong pang ano ito guys. Ito siya guys, oh. Digulong ito, digulong, ayan. Tinatabi ko lang siya dito guys, ayan. Tapos guys, ito yung aking lagayan ng mga, ito yung aking lagayan ng aking mga kumot. Tapos ito guys, yung mga hindi ginagamit tong damit. Kasi nandito ang panganay ko, aparador na to. Ito yung mga hindi ginagamit. Tapos, ito guys yung aming, yung ibang bag na mga, ito sa taas guys, ayan. Wait lang. Ito guys, ito yung bag namin na mga, bag ng apo ko, yung paminsan-minsan pag nagpapalit dito niya nilalagay. Tapos ito yung aking mga tuwalya, punda, ito yung mga tuwalya guys, ito yung punda. Tapos, yung aming ano guys, yung aking mga kortina yan guys, sa baba. Ayan. Ako lang naman guys nag-aayos dito. Kaya lang dito guys sa kabilang kwarto, walang natutulog kasi yung isa yung bunso ko, natutulog dun sa kwarto namin. Ngayon guys, mag-aayos na tayo nitong aking papag. Tapos to guys, ilagay ko muna to dito. Ayan. Tapos ito guys pala, ano to, mga luma na to, lasog-lasog na. Yung pinakaano sa ilalim. Kaya lang guys, mag-aalay lakad kami sa Huwebes Santo, punta kami White Cross. May mga nagtitinda sa bangketang ganito, doon ako bibili. Kasi nung nakaraang taon, nakabili ako nito ng dalawa. Pero doon sa kabila namin kwarto, ano siya guys, yung double. Doon ako nabili sa bangketa naman ganito guys. Kay mura naman siya guys, kasi sa mall, mahal talaga. Pero magandang quality naman guys. Pero maganda rin yung nabili kong ganito guys. Maganda rin yung tela niya.
Tapos itong una na to guys. <laughs> Yung sira-sira namin itong kumot. Ginawa kong unan. <laughs> Ito pa pala. Ito pala guys, oh, may punit pa. Sa sunod naman ito ang tatahiin ko guys. Ito. May punit pa pala ito guys. Sa sunod naman guys, ito naman ang tatahiin ko. Ayan na siya guys. Lumang-luma na kasi ito guys. Kaya lang yung mga luma kong ganito guys, hindi ko siya, hindi ko siya ginagawang basahan kasi pag nagpagawa ako na pagpapal, na kunwari napapintura ka, pwede pantaplob mo sa mga gamit mo para hindi mapinturahan yung ating gamit. Ayan. Kasi ito, ito guys, oh, tuklap na nga ito. Tagal na yun sa amin. Tapos, tanggal pala muna tayo guys ng kortina. Ayan oh, yung kortina sa taas. Palitan natin, ayan. Ito guys, nabili ko lang to sa ano, sa palengke. Doon kayo, doon sa Pilar, bilihan ng mga tela, saka yung mga yaring kortina. Pati ito guys, doon ko din to nabili. Kaya lang, medyo nagmahal na dati, one hundred lang to. Ito. Tapos yung kabila, palitan din natin guys. Dati walang kortina, yun yung dito na ano, bintana dito. Ayan. Para guys, ayan. Pero ito guys, mura lang bili ko nito. eighty, eighty pesos to. Yan, one twenty. eighty lang to guys. Ayan. Ito tayo, ang tela niya guys, ubagsak. eighty pesos bili ko niya. <clears throat> Guys, ito. Ito one twenty. Yung isa guys na nandun na kulay green. Ano yung guys? one hundred ko yung nabili. Ito kasi huli ko na ito nabili. one twenty ito guys. Kasi nag-sale sila nung kaya one hundred ko nabili. Ito lang ang one twenty. Tapos yan eighty. Yung dalawa one sixty.
So, ito yung guys, oh. Tapos papalit ko doon sa kabila. Yan, dyan. Ayan. Maglagay muna tayo dito guys na cover sa ating phone. Ito. Kasi pag umaga guys, lalo pag walang pasok yung anak ko, yung bunso, minsan nandito sila sa kabilang kwarto. Pag yung pamangkin ko guys pupunta dito, dito na siya matutulog kasi dito siya magtatrabaho. Tulungan ko siya mag, mag ano, mag, maghanap ng trabaho, mag-apply ba? Yung pamangkin kong isa. Tapos dito na siya guys sa ano, kabilang kwarto mahiga. Tapos itong mga punda na to guys, matagal na to sa akin na. Mga binili ko lang dito sa ukay. Ito. Mga binili ko lang to sa ukay. Tapos ang ginagawa ko guys, nilalagyan ko siya ng botones, tapos nag-uukalis ako. Wala na ako guys kasi makina, sira na yung <clears throat> makina ko, hindi na ako nakakatahi. Kasi dati mga guys, ang hanap buhay ko na ano, nung ano, bago lang kami mag-asawa na mama brika ako na nanay. Tapos nung nagkaanak na ako mga guys, ano na, kasi siyempre wala mag-alaga sa mga anak ko. Pero pag nagtitinda ako nun guys, naghahango sa Baclaran, yung biyanan ko ang nag-aalaga, sila nag-aalaga ng aking anak. Kaya awa ng Diyos mga guys, napatapos ko yung mga anak ko sa pagtitinda ko. Tiyaga lang talaga mga guys. Pag wala kang tiyaga, wala. Sa awa ng Diyos mga guys, napatapos ko mga anak ko sa pagtitinda ko. Nakapundar ako kahit pa paano hanap buhayan. Ayun, ayun guys, ang ano ko. Kaya guys, ako pag may pinapagawa sa bahay, inuuna ko muna yung hanap buhayan bago itong bahay namin. Pag walang budget, wala, hindi talaga ako guys nagpapagawa. Tapos pag may gusto akong bilhin mga guys, nag-iipon talaga ako. Gaya yung T V namin, ano na sa baba, ano tawag doon, yung talagang violet ng kulay, nagba-black and white na. Sabi ko hanggat hindi siya nag, nag-black out, <laughs> hindi kami bibili ng T V. <laughs> Ay, Diyos ko Lord. Kaya ngayon, kasi ako, minsan masama na ang pakiramdam ko. Kasi na ano na ako guys, fifty-three. fifty-three na ako mga guys, parang iba na ang pakiramdam ko nung, siguro dahil sa ano ko, yung pagod, yung trabaho ko noon. Lalo na papagawa kong bahay mga guys. Kung anong putik ng pagpagawa ko ng bahay sa labas, yung putik ng kata, ng paa at mga kamay ko guys. Kasi ako tumutulong ako maghakot ng hollow blocks, ng kung ano-ano man iaabot, kahit may helper. Talaga nandun ako guys, naka, naka ano talaga ako, nakabantay o nakatingin ako sa mga gumagawa, yung ganon. Di man sabihin mo nakabantay, nandun talaga ako kasi nagluluto, nagpapamerienda, nagpapakain sa kanila. Yun ang ano ko guys, guys noon. Kumbaga siguro sa ngayon, pag may edad ka na, Ano na siya guys, doon mararamdaman na yung ano ng katawan mo. Kasi guys, ngayon pag napapagod ako, andyan na yung, hindi man ako hinihingal, talagang masakit ang katawan ko. Pag alam ko ng iba na pakiramdam ko mga guys, talagang nakahiga na ako niyan. Pag medyo mga isang oras o kalahati, makarelax ako, okay na naman ako niyan. Kasi ako guys, palakilos. Palakilos talaga ako sa bahay. Hindi pwedeng yung basta nakahiga lang ako, hindi. Pag humiga lang ako, pag may nararamdaman, yun lang talaga guys. Tapos gawaan ako niyan. Pa, kung ano-ano kinukutkot ko sa bahay. Tapos ngayon yung guys, pag may umalis dun sa isa kong ano, magpapa, magpapahilamos na naman ako guys. Pero may nabili na akong pintura. Tapos magpapa, lahat papaayos ko kung ano dapat ayusin. Para pag may pumasok, maayos yung bahay. Ganyan ako mga guys. Inuuna ko talaga yung hanap buhay kasi wala kaming ibang hanap buhay. Ang asawa ko wala ng trabaho. Talagang pinaano ko na rin siya, pinatigil gawa ng yung apo namin, siya naghahatid sundo, ako naman nandito sa bahay. Lahat ng gawain sa bahay, sa akin. Tapos yung, pero yung asawa ko, tinutulungan ako niyan mga guys. Salit-salita kami maghugas kasi yung asawa, yung bunso kong anak, may hanap buhay naman siya guys. Kami dito ang apat magkakasama kasi yung panganay ko nandun na sa kabilang bahay namin. Siya ang pinatira ko mga guys. Para naman kahit paano matuto sila. Di ba guys? Tama? <laughs> Si puro ako daldal mga guys. Di pa tapos magwawalis tayo. Magwawalis pa tayo mga guys. Kaya pala guys, alam nyo, napa, yung lagi ko ang pinagpapasalamat kay Lord na nagkaroon ako na hindi man siya ganun kaano, nahanap buhayan. Talagang laging sinasabi ko kay Lord na maraming maraming salamat at nagkaroon ako ng hanap buhayan na pinagkakakitaan namin. Kaya lang minsan, meron talagang sumasablay mga guys. Kailangan talaga malawak ang pangunawa mo at yung isip mo. Number one talaga yung pasensya. Napakahaba dapat ang pasensya mo mga guys. Ngayon guys, ano na ako yung fifty-three. Kaya ang laking pasalamat ko nung siguro guys, talagang ginabayan din, ginabayan talaga ako ni Lord. Ngayon, ang naging ano ko, nagkaroon ako ng maliit na hindi ko naman, pero basta napakalaking pasalamat ko kay Lord na yun ang naipundar ko. Kasi hanggang ngayon, Lord, yun talaga ang ano namin, hanap buhay namin. Pag, pag may umaalis, guys, antimano yun, nakapokus ako doon. Pahilamos ako, guys, para pag may pumasok, may titingin na, ah, ano guys, uupa, maaliwalas at maayos. Yun lang ang, yun lagi ang ano guys. Pag mayroong sira naman dito sa aming bahay, talagang pinagpapaliban ko yan guys. Inuuna ko yung pinagkakakitaan. Kasi talaga kami wala nang hanap buhay. Kami mag-asawa. Yun lang talaga guys ang aking ano, ang aming hanap buhay. Kaya, grabe talaga ang pasalamat ko.
Lalong-lalo number one sa taas. At hindi kami pinababayaan. At ito guys, nung umalis dito ang anak ko sa kwartong ito, kailan ko lang to guys, na, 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 na-vlog ko na to. Kailan ko lang to guys, napapinturahan. Talagang tuklap-tuklap ang pintura niya. Pag may budget lang ako guys, saka lang ako nang nag-ano, nagtawag dito. Saka ko lang siya pinapagawa. Kunwari, pang isang araw, dalawang araw, tatlong araw, hanggang doon lang. Kasi siyempre guys, yung, yung ano namin, yung financial, hindi naman pwedeng talagang sagad na sagad ka. Di ba guys? Talaga noon guys, grabe ang hanap buhay ko noon. Lumuluwas ako, nagtitinda akong baboy. Yan ang pinapautang ko siya guys. Bali, ano, nakalimang taon ako nung nagkatay ng baboy. Tapos sabi nga sa akin ng mga ano sa loter, may asawa ka na? Kasi kung mayroon, kaya lang nagtatrabaho siya. <laughs> Tapos, ayun guys, sa madaling salita, nakalimang taon ako sa pagkakatay. Nandun ako sa harapan ng biyanan ko sa highway. Talagang, sa ngayon mga guys, alam na alam ko na ang pag ano, pag ano ng baboy, yung pagchachap at saka yung, yung pagkakalas sa buto niya. Kasi nandun ako lagi, nakabantay, ako ang nag-aano. Tapos yan guys, babalot-balutin ko na yung baboy mo. I-deliver ko na yun sa pa-order ko. Doon lang din sa lugar namin, sa Madre. Tapos, nagpapahulugan ako nung guys sa mga tsinelas, kung ano-ano na lang, basta marangal na trabaho. Yun ang hanap buhay ko guys. Kaya awa ng Diyos, siguro, sa pagsisinop ko, kahit pa paano nakapagpundar ako mga guys. Yun ang naging hanap buhay ko ngayon. Tapos sa ngayon guys, nag-aaral-aral ako mag-cake. Pero kahit pa paano marunong ako guys. Nakakapagpa-order na ako minsan-minsan lang guys. Mula ng January, February, January may order na isa, February meron po. Tapos ngayon March, may order din sa akin isa ulit. Kaya sabi ko, thank you Lord. Masaya na ako, masaya na ako noon. Ganun lang ano ko, gusto, gusto ko lagi kahit paano may pinagkakakitaan. Ganun ako guys. Tapos wala akong ginagawa. Sige, aral ako ng aral magawa ng cake. Kung ano-ano. Para ang anak ko kasi matuto mga guys. Kaya lang talaga, siyempre matanda na ako guys. Talagang minsan sakit ng mga balakang ko, katatayo, mga ganito ko. Pag ganyan, higa muna ako ng mga ilang, ilang minuto, mga thirty minutes. Pag ano, mamaya-maya niyan, tayo na naman ako manghugas. Ako, puro tayo daldal mga guys. Magwawalis na tayo. Sa pagtitinda ko mga guys, diyan ko nakatapos ang mga anak ko. Kagandahan lang guys sa asawa ko. Kasi ang asawa ko guys, walang bisyo. Mabait ang asawa ko mga guys. <laughs> Sa pagbablog-vlog ko mga guys, <laughs> nakasuporta din siya. <laughs> Kahit ang pangit ko guys mag-vlog, mag ano, mag, magsalita. Nakasuporta din yung asawa ko sa akin mga guys. Kahit ang pangit ko magsalita, mag ano, alam nyo na guys. <laughs> Nakasuporta man ang asawa ko sa akin mga guys. Tapos ito guys, naglagay talaga ako ng halaman dito. Ayan. Didiligin natin.
Ayan, guys. Tapos yan guys pala, yan sa likod namin na yan. Ayan, building yan guys na ginagawa. Ayan oh. Ayan. Ayan, di ko lang alam guys kung anong building ang ginagawa dyan. Ano yan guys? Lagpas na isang taon. Ayan na siya guys. Tapos yung mga towel namin guys, dito pala nakasabit. Ayan. Tapos yung mga laruan ng aking apong makulit. Ayan guys. Dito nakalagay. Tapos ito yung kanyang mga libro at bag. Tapos dito naman guys sa side na to, pinupunasan ko siya. Okay. Ito hindi ko maidikit kasi wala siyang ano, wala siyang pang ano sa likod. Pansabit ba? Ayan guys. Ito guys, regalo to sa anak ko ng mga kaklase niya nung college. Ito pala guys, nabili ko to doon sa mahal na ina sa may ano, Tanay ba yun? Yung ano, Regina Rica, yung napakalaking mahal na ina. Ito guys, doon ko to guys binili. Kaya lang hindi ko siya guys nagagamit. Pero kandila to guys, ayan. Ito pala guys, ano to, nadami to ng apo ko. Ito. Yung mega box na yan guys. Nabili ko yan sa ano, sa Handyman. Guys, tapos na ako magpunas-punas dito sa isang maliit na kwarto mga guys. Ayan. Tapos yung gitara pala ng anak ko dito ko nilipat kasi nag-ayos ulit ako dun sa kabilang kwarto niya mga guys. Tapos ito yung aking laro, laruan ng aking mga apo. Ito, ito pala guys, pinadugtong ko lang to kaya lang ilang taon na to guys. Tapos ganyan lang siya, wala siyang kesame. Ganyan lang siya guys, ayan. Tapos yung computer namin, ayan siya guys, sira na. Diyan ko lang nilagay. Tapos, ito na guys, tapos na ang ating vlog ngayon. Maraming salamat. Thank you po. God bless. Please subscribe po, like, share, and comment. Maraming maraming salamat po.